Meron po tayong ginagawa ngayon isang wash timer. Ang issue po nito na hindi po umiikot. Pati ugong ng makina wala po. Bali ang naririnig, wash timer lang. So, ayan no. Timer lang po yung naririnig, no. Walang ugong yung motor, hindi umiikot. Ngayon mga ka-repairman, check natin. Bunutin na muna. Ayan, para mabuksan po sa likod. Ayan, no. So, ito yung ating stand mga ka-repairman. Stand ko yung camera. Ayan po mga ka-repairman, nabuksan na po natin yung likod. Ayan. So bali, yun po, no. Halos bago pa to. Wala pa siyang leak, wala pa siyang dumi. Wala pang kalawang yung motor niya. So bali yung issue po nito, tumutunog lang yung timer, walang ugong, hindi po umiikot. Ngayon mga ka-repairman, ito po yung step by step. Okay, so kailangan pa natin kalasin yung wiring niya para matest po natin yung kanyang timer, no? Bago pa lang yung motor niya, no, mga ka-repairman. Bago pa lang yung washing machine. So ayan, no, sa pag-test po ng wash timer, X100 lang po, no? X100. Ayan, para malaman po natin yung kanyang rating. Ayan, no?
Tingnan mo yung bahay ko, ang gulo.
Para malaman po yung rating ng wash timer, no? Ayan, so bali ganyan po yan. Ayan, no?
Ayan yung mga marumi ko, hindi ako nakalaba.
Yung kukunin po natin wiring mga ka-repairman, ito. Yung galing sa plug. Ito po yung common niya, oh. Ito po yung plug na yan. Ito po yung plug, yung blue tsaka red. Plug po yan, saksakan, no? Ito po yung common na isa. Yan, common po ito, nagpunta sa common, no? Bali, kukunin po natin yung common. Ayan, common na wire. So, ito po yung common na wire, no? Para di kayo magkamali, i-bull po natin. Yan po yung sa plug. Ayan, tapos, i-bull po ito yung isang tester. Ayan. Tapos, yung dalawang wire na to, yun po yung forward at reverse. Forward at reverse po yan, yung dalawa na yan. So, ang gagawin natin mga ka-repairman, alasin din natin yung forward at reverse. Ayan. So, ayan po, no? Ito po yung dalawang wire na to, forward at reverse. So, ngayon, pihit po natin yung timer niya. Okay, nakapihit na yung timer, no? So, ngayon po, test natin. Ayan, no? Pagsamahin ko na mga ka-repairman, yung forward at reverse. So, kailangan po may magre-reading sa ating tester, no? So, ayan, wala po, no? Wala pong reading ang tester natin habang nakapihit po yung timer. So, ayan, ibig sabihin po, ang problema, wash timer po, no? Timer ang problema, mga ka-repairman. Timer po ang sira. So, ngayon, paano malalaman kung timer po ang sira, no? Rekta po natin.
Ayan, nirekta po natin, no, mga ka-repairman. Para malaman niyo po na timer talaga ang sira. So ayan, no, ito po yung dalawang wire na to. Yung red tsaka yellow, yun po yung sa linya ng wash timer na forward at reverse. Yung kaninang binuhol ko, ito po yon. Yung plug. Ito yung kanina, no? Yung nakabuhol, ito po. Yun po yung common ng timer. So para po dito yan. Diyan, para po dito, no? Ngayon, irekta ko muna mga ka-repairman. Dito ko lang ididikit yan. Para malaman nyo po na timer ang problema, no? Ayan. Saksak natin. Ayan, no? Magira muna mga chikiting. Baka kayo makuryente. Ayan mga ka-repairman, no? Nirekta ko siya para malaman natin, no? Na timer talaga ang problema base sa aking tester. So ayan, saksak ko na. So ayan mga ka-repairman, umikot siya, no? Ayan, so sira po yung timer niya. Ayan, no? Nakarekta po yan mga ka-repairman. Ayan. So ayan po, no, kapag umuugong lang, ay walang, ay umuugong lang. Kapag po ang wash timer lang ang gumagana, hindi po umuugong ang washing machine. So ayan po, timer ang problema. Pero i-check nyo rin yung wiring niya kung walang putol. So yung mga repairman, no? Timer ang issue. Ayan, bubuksan natin. Yung timer nito, kailangan lang pangkalasin ng buo to. Paikot. Hindi yung inuhugot lang yung taas. Ayan mga ka-repairman, napalitan na po ng bagong wash timer. Ito po yung sira niya. Ayan, so bali ang timer po ay hindi nare-repair. Ang wash timer po ay replacement. May nabibili sa electronic shop or sa online. Sa amin po dito ay 350 pesos to 400 pesos ang wash timer. So yung mga ka-repairman, no? Okay na. Ayan, thank you.